Paksiw na bangus naman today. Dahil napanood ko, niluto ko. Ayan guys, magluto na tayo. Bangus, bawang, luya, at sibuyas, sili. Ilagay na natin lahat ng ingredients. Ayan guys. Paminta powder, asin, at magic sarap. Yan, pag nailagay nyo na lahat, ilagay na natin ang suka. Yan, sukang basi yan, from La Union. And konting mantika, nilalagyan ko. Ilagay na natin ang sili, takpan na natin at saka iluto. Ayan, magic, luto na ang ating paksiw na bangus. Yan, ang bango niyan guys, na-imagine nyo ba yung amoy? Kasi yung suka is galing pa sa La Union. Basi pa yon. Ayan, ang sarap. Kain na tayo guys. Breakfast namin yan today. Paksiw na tilapia nung nakaraang araw. Ngayon, bangus naman para maiba yung isda. <laughs> Ayan guys. So, ilagay na natin lahat. Hanguin na natin lahat kasama ang sili. Kain na tayo guys. Thank you and God bless.